Araw sa inyong lahat, ito ang balitang walang inaatrasan, Walang kasinungalingan, at walang kinakampihan.
Puro totoo lang. Puro katotohanan lang. Serbisyong totoo lamang.
Upang maghatid sa inyo ng mga balitang pambarangay, ito ang WP6511.
Through the years, you my world upside down. You turn my heart around. The sweetest thing I found in you. Through the years, you never been afraid. You kiss my tears away. And now that I'm okay, right here with you through the years.
Dolphin! Para po sa mga ulo ng balita.
Marcos, inaakalang baliw.
Pagsamsam ni Don Teo sa lupain ni Marcos, pinapatunayan ba?
Don Teo, duwag na karabaw, patay.
At para sa balitang pangkaragabyan, pagbabalik tanaw sa pag-iibigan Marcos at pamilya niya.
Oras ngayon ay 10 minuto makalipas ang 11 ng umaga.
Hatid ng LBC.
Balitang Umaga.
Para po sa unang balita natin ngayon, narito si Maribel Pabuena. Marcos, inaakalang baliw.
Maraming salamat, Kate Ann. At ngayon po ating matutunghayan ang live na interview kay Marcos at sa kanyang ina. Marcos, para sa aking unang tanong, totoo ba ang sinasabi ng marami na ikaw ay nawawala ng sariling katinuan?
Para po sa kaalaman ng lahat, hindi po nababaliw ang anak ko.
Kung gayon po, saan po nanggaling ang mga balitang iyon?
Totoo ang sinasabi ng aking ina, ako'y hindi nababaliw. Ayaw na ayaw ko lamang maririnig ang tunog ng kampana tuwing 8 ng gabi dahil nagpapaalala ito sa akin ng mga malulungkot na pangyayari sa aking buhay.
Ano naman ang malulungkot na pangyayaring iyon?
Ang pagkamatay ng aking ama, kapatid, at lalong-lalo ng aking sinisinta. Dahil ito sa isang tao lamang.
Sino naman ang isang taong iyon?
Hanggang sa maaari po, ayaw po namin magbigay ng pangalan.
Mga kapatid, kapuso at kapamilya, bigyan po natin ng respeto ang pribadong saloobin ng ating mga ini-interview. Ginang, ano naman po ang mga paraan na inyong ginagawa upang makalimutan ni Marcos ang mga bagay na nangyaring yun sa kanya?
Patuloy na pagpupunta ko sa kanya sa bahay ni Bastian upang tumugtog at kumanta.
Okay, maraming salamat po. At dito na lang po nagtatapos ang live na interview. Maribel S. Pabuena nag-uulat. Back to you, Kate Ann.
Maraming salamat, Maribel.
Sa ulo ng balita, pagsamsam ni Don Teo Sina Marcos sa kanyang anak. Narito po si Jericho Mercado para sa balita.
Upang interviewin ang isa sa pinakamayamang sa isang tao sa lugar na ito, walang iba kundi si Don Teo. Don Teo, totoo ba na sinasapsap mo raw ang mga pag-aari ng mga taga rito?
Sa mga paratang na ibinibintang nila sa akin, pawang mga kasinungalingan lamang ito, sapagkat hindi ko ugali ang pagkamkam sa mga lupain na hindi naman sa akin.
Ibagsak si Teo! Ibagsak si Teo!
Don Teo, mukhang hindi sumasang-ayon sa iyo ang mga taga rito. Bago yan, pumunta na tayo sa mga nagwewelga na pinamumunuan ng isang lalaking nagngangalang Marcos.
Hindi totoo ang sinasabi ng taong yan! Magnanakaw!
Pagkatapos ng dagdagan ng buwis namin, ganyan ang gagawin mo?
At mga kausap pala nagpapahirap sa amin.
Ano sinasabi mo? Yung 30 araw na dinagdag mo sa akin para umalis kami sa tirahan namin? Mali yun!
At higit sa lahat, ikaw ang pumatay ng anak mo! Ibagsak si Teo!
Ibagsak si Teo!
Tigil na po ninyo ang aking pag-uulat dahil nga sa hindi inaasahang pangyayari. Ngunit may nalaman tayong isang mahalagang impormasyon na si Don Teo pala ang nakapatay sa sarili niyang anak. Ngayon po ako po si Jericho Mercado, nag-uulat. Back to you, Nevi.
At para naman po sa mga balitang lumalagablab, nandito po si Erica Kate de la Cruz.
At para po sa balitang lumalagablab, narito po ako ngayon para bigyan pagbalik tanawan ang pag-ibig na Marcos at Anita. Totoo ba, Marcos at Anita, ang babalitang mayroon namamagitan sa inyong dalawa?
Totoo ang bali-balitang may namamagitan sa aming dalawa. Sa totoo nga'y, nagkikita kami tuwing gabi sa hardin sa ilalim ng maliwanag na buwan.
Totoo ang sinasabi niya. Doon kami unang nagkikita. At meron niya kami mga alaalang hindi malilimutan.
At ano naman iyon?
Habang ako'y namamangka sa ilog, muntikan nang mabuwal ang aking bangka at sa hindi inaasahang pagkakataon, ako ay nahulog.
Doon ko siya niligtas sa pangyayaring iyon. Dahil ang aking paningin ay nakatuon lamang sa kanya. Kaya nailigtas siya sa tiyak na kapahamakan.
Subalit, wala bang humahadlang sa inyong pagmamahalan?
Ang humahadlang sa amin ay ang aking ama.
Bakit naman kaya kayo hinahadlangan ng inyong ama, Anita?
Siguro marahil ay mas binibigyan niya ng atensyon ang antas namin sa buhay kaysa sa tunay na pag-iibigan.
Marahil siguro tama ka, Anita. Marahil binibigyan pansin ni Don Teo ang kataasan sa buhay dahil ikaw ay isang hamak na mayaman at anak ng isang don. At si Marcos naman ay isang hamak na magsasaka lamang. At mga kapatid, atin po ngayon kinukumpirma namin namamagitan sa pagitan ni Marcos at Anita. Lamang po at maraming salamat. Ako po si Erica Kate, nagbabalita. Back to you, Kate Ann.
Maraming salamat, Erica Kate.
At para naman po sa ikatlo at huling balita, ito ay ang trabaho pag-asa. Narito naman po si Daphne Mendoza.
Yung lalaki
Salamat, Nelson. Magandang umaga sa inyong lahat. Narito ako kasama ang saksi sa nasabing pangyayari kay Don Teo. Ginoong Lopez, maaari niyo po bang isalaysay sa amin ang karumaldumal na naganap sa pagitan ni Don Teo at ng nasabing kalabaw?
Totoo po ang inyong sinabi. Nakita ko ang isang lalaki doon sa may banda doon na nakasuot ng kulay itim. May hawak po siyang latigo at hinahampas po niya yung kalabaw. Tapos umalis po siya. Ngunit nung bumalik po siya at nilapitan niya yung kalabaw, sa tingin ko po ay nakaramdaman na ng kalabaw na papaluin siya nito. Kaya sinuwag niya ito. Sinuwag ng kalabaw yung lalaki, tapos butas yata yung ganito, hindi ko na masyado napansin kasi masyado nang madugo. Tapos sa tingin ko, yung tiyan ng lalaki ang pinakanasaktan. Yun lamang po.
Maraming salamat, Ginoong Lopez. Balik sa inyo, Vince at Kate. At dito na po ang nagtatapos ang paghatid sa inyo ng mga balitang walang inaatasan, walang kasinungalingan, at walang kinakampihan upang maghatid sa inyo ng mga balitang pambarangay.
puro maganda, puro katotohanan lang. Serbisyo totoo lamang.
Ito ang WP6511.
WP6511.
Ako po si Kate Lady Guzman.
At ako si Devin Ignacio.
Maraming salamat po.